Ay, magandang hapon sa inyong lahat at papunta kami ng bayan. Kasama ko si Akeya at saka si Cheng. At yan oh, ang daming pusa. Ayan oh. Oh, Ning! Yun pa yung isa. Ayun pa yung isa, yung kapatid nila paparating.
Huwag mong hawakan.
Kanina, mabilis yung takbo ko papunta dito at sumalubong sa amin.
Huwag mong hawakan.
Siguro ito inabando dito, iniwan. Ayan oh. Ning. Kaso papunta pa kami ng bayan ngayon, may gagawin pa kami sa center. Gusto ko sanang iuwi yung isa. Wawa naman. Tapos pag may nakikitang motorsiklo,
Gusto ko talaga. Huwag na naman
Morning!
Dito, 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 dito.
kasi ito.
Ning!
Mag-alcohol ka.
Ayan oh. Tapos pag may nakikitang motorsiklo, o yung dumadaan, sinasalubong nila. Siguro nagugutom na yan. Ayan oh. Doon yan, galing malayo. Sumunod sa amin hanggang dito. Ayan oh.
Mag-adopt.
Magkakapatid sila, tatlo. Gusto mo, bebe?
Ano ba?
Oh, ayan, ayan oh, lumabas oh. Nagugutom yan.
Mamaya na kayo, pupunta muna kami center.
Gusto ko mag-adopt. Paano ba umalis yan dyan?
Nakikita. Nakikita niya kasi sa TikTok. Hindi, mamaya, nandyan lang yan, di yan aalis.
Gusto ko mag-adopt.
Naaawa si Akeya doon sa mga pusa na iiwan.
Gusto ko mag-adopt mo ng isa.
Gusto mo talaga?
Mamaya na lang pag-uwi.
Mamaya pag uwi natin, hindi naman aalis yan dyan. Ayan oh.
Nandyan lang yan sila, palakad-lakad.
Ayun yung isa oh. Nagugutom to. Naaawa ka?
Gusto ko mag-adopt ng isa.
Upo ka doon.
Doon ka.
Red, red.
Ayun oh. Ayun yung isa oh. Babait naman nila eh.
Tara.
Inabandon ito ng may-ari. Siguro dinala dito tapos binitawan lang sa daan. Kaya
Nak, bitawan mo.
bitawan mo na anak, bitawan mo na. Oh, let's go na, let's go na.
Bitawan mo.
Mag-adopt ng isa, mama.
Oo nga.
Gusto mo talaga?
Mamaya pag-uwi. Nandyan.
Paano pag wala na ito pag-uwi?
Nandyan lang yan sila. Nandyan lang. Hindi yan aalis.
Ma, yung tagal natin dun.
Mabilis lang tayo.
Mabilis lang tayo. Upo ka, upo ka muna. Upo ka muna, bibidyohan kita. Upo ka, upo ka muna.
Bibidyoan ka.
Tingin ka sa uneng. Tingin ka sa uneng. Nakikita siya. Yun pati yung isa. Ayun pa yung isang pusa oh. Wawa naman.
Tara na pa. Ning, anak.
Tara na, daan na lang tayo mamaya.
Ma, gusto ko mag-adopt.
Mamaya nga pagbalik.
Paano pag umalis na pag-uwi?
Hindi yan aalis. Nandito lang yan.